So, magandang araw mga katraps. Ngayong araw gagawa tayo ng hipon trap. So, ito na yung dati ko nang nagawa. Pero ituturo ko sa inyo mga katraps kung paano ito gawin. Gagawin natin ng dahan-dahan mga katraps para masundan nyo. So, umpisahan na natin mga katraps. Kailangan natin ng soldering iron 1.5 tsaka gunting. So, umpisahan na natin mga katraps. Una, butasin muna natin to. Pagkatapos na mabutas sa mga katraps, binutas ko para may pagpasukan ako ng gunting. Yan o. Pagkatapos nating butasin, guntingin natin mga katraps. Kung nakikita nyo yung linya na to, yung paikot, doon natin siya guguntingin. Papakita ko sa inyo mga katraps. Ayan. Medyo mapurol lang yung gunting natin. Mapurol yung gunting. So, ganito nang magiging itsura mga katraps. Oh. Tapos, kailangan pa natin ng isang ganito. Itong susunod mga katraps, kung itong una, dito natin sa taas ginunting. Itong susunod dito naman, dito sa baba. Dito sa baba natin tatanggalin. So, bubutasin lang natin ulit mga katraps. Yon, para may pagpasukan ng gunting. Yan, guguntingin na natin mga katraps. Oh.
Yan mga katraps, oh, nagunting ko na. So, pwede na nating assemblein to mga katraps. Ganito lang yan, oh. Oh. Tapos ito. Yan lang mga katraps, ang kasimple ang paggawa ng hipon trap. So, hindi pa natatapos dito mga katraps. Marami pang susunod dito. Bubutas-butasin pa natin to. Dito sa pinakabungad niya mga katraps, ito bubutas-butasin na natin dito paikot.
May kaya?
Ha?
May kaya?
Uwi na.
Sino ka duwam?
Ini pa kahit.
Ano, di ba pa may? Ito, don rabi rugwat.
Apa no rabi imay?
Mas dos.
Para bangon.
Ay.
Ito.
Ang boros kanto kalamansa taga usarain.
Uwi na.
Maglagi pa ma.
Uy.
Antay nga siya na gatang-gatangin dyan, burot-burotayin mo ba? Ay, damagan?
Damagin nyo ah.
Ha?
Damagin nyo. Ayun, may umextra mga katraps. Bukas kasi mga katraps, pupunta kami sa beach resort sa Cagayan. Ito mga katraps, oh, nabutas ko na. Ayun, i-assemble ko dito mga katraps, oh, dito.
Dito mga katraps, so, i-assemble ko dito, ipapasok ko lang dito sa may butas niya. Oh. Ganyan mga katraps ang pag-assemble. And mga katraps, kailangan nating ihinang to mga katraps. Ganito lang pagdikit dito. Oh, pakita ko sa inyo mga katraps. Ito mga katraps, kusa nang didikit dito kahit wag mo nang lagyan ng tali. Didikit na yan mga katraps. Yun. Yan mga katraps. Ito yung unang-unang step niya, yung dito sa may pinakaulo niya. Ganito ang magiging itsura mga katraps. Oh. Oh. Oh, ganito ang magiging itsura mga katraps. Oh. Pangalawa mga katraps, dito naman sa may pinakakatawan niya. Bali, isasalpak lang natin siya na ganito. Pwede na siyang ikana mga katraps. Oh. Pero hindi pa natatapos, bubutas-butasin pa natin dito sa likod niya para may papasukan yung tubig mga katraps. Para through and through din yung tubig papunta sa kabila. So ganito lang mga katraps, bubutas-butasin pa natin.
Yan. So, ganito lang kasimpleng gumawa ng hipon traps, mga katraps. Oh. Simple lang. Oh. Tapos ito nga pala, ito, bubutas-butasin din natin to mga katraps, kagaya nung ginawa natin sa nauna. Dito sa may pinakaloob niya. Yun, may umextra na naman. <laughs> Ito, mga katraps, oh. Malapit na matapos to. Sandali lang gawin tong hipon traps. Mamayang hapon pwede nang ikana to mga katraps. Ayan, oh. Yung 10 piraso na ikakana mo mga katraps, may kasya ng pang-ulam. So, ganito yung disenyo nito mga katraps. Ayan, tapos ng butas. Para madaling tanggalin yung nakuha. Kasi minsan pumapasok yung mga suso, mahirap tanggalin. Kaya ganitong ginawa kong design. Oh.
Ayan o, mga katraps, oh, tapos na. Pwedeng pwede nang ikana to mamaya. Oh. Mamaya nga hapon, pwede nang ikana to. Maraming hipon na naman ang huliin nito mga katraps. Oh. So, tapos na mga katraps.